Dapat duhang bira, no? Pikas po. Blue color. So yun mga ka-cottage, at dito tayo. So dito ka po uh, pupasok mga cottage, no. So doon kasi ay uh, doon po yung uh, pinagtatrabahuan nila. Yan. So wala si guard eh. So doon kasi mga cottage, iba yung nagbantay. Yan. Ah, si guard. Hmm.
<laughs> Puyat pa kita. Kapoy ba tag natay service ato sundo no nya naisna kaon.
Oo.
Okay ra allowance.
Yung mga cottage, so naguna-una dahil ni Sir si Roel P diri oh. Yan oh. Ah, wa kabalo na dai siya gapon ba ka diri, sir? Isang adlaw.
Shout out mga cottage.
Isang adlaw ka diri? Oh, gapon. So gapon na daw mga cottage, no. Grabe ni mag-upload, labaw pa ni sa kuha karon.
<laughs> Cottage.
Yan, shout out kay Roel P nga.
Yan, maminit na.
<laughs> Ah, ambot gusto ta katong sa Tuganay ba?
So,
Asan may ikuan nimo ato? Ah.
wala mo di ato plano ato isa man ta to.
Naguna-una man ka didto. <laughs>
Ito, mananaw ko tato pero na may bus dito na bangga.
Yung mga cottage, no? Ah, so, yan po yung uh, sa may Samal site mga cottage. So, kita po ninyo na yung uh, fabrication, um, uh, batching plant nila, tapos mga rest house. So, dyan na po yan nakalagay. So, yung sa kabila naman, dito sa right side, dyan po yung uh, matatamaan talaga sa ginagawang S I D C bridge. Kita na po ninyo, may, sa kanyang uh, daanan na kanilang ginawa mga cottage, uh, simentado na po yun. Uh, yung isang area. Yan, oh. Yan, at so magtutuloy-tuloy yan. So yung inuna talaga nila mga cottage, yung daanan para uh, madali nilang maipa, uh, ipaba, maipababa yung kanilang mga kagamitan. So diyan talaga sila mag uh, sisimula diyan sa dulo, uh, katulad dito sa kanilang ginawa mga cottage, no. Yan. So uh, sir, kano sa balik dito?
Ah, uh, pag ano na, pag may makita na tayong mga
Kakaiba. <laughs>
green at saka mga materials dyan.
Siguro yung mga cottage, no, uh, dito po muna kami, siguro pwede naman araw-araw. Uh, siguro hindi ako araw-araw di si Sir <laughs> si Sir Roel P araw-araw.
Pero dito na tayo matutulog.
<laughs> Si Sir Roel P yan, araw-araw po yan siya mag-update dito sigurado. So ako mga cottage, no, um, kami siguro mga next month siguro, uh, baka um, pupuntahan na namin yan uh, muli dyan sa may uh, Samal side.
Ayan, ito na. Hindi na drawing. Ito, Tans. Hindi na drawing ha.
Yan.
Totoo na.
So totoo na po dito mga cottage, no, baka next uh, day, next month daw. Uh, di natin alam, may greenway na daw dito uh, ilalagay. Uh, gagamitin nila para po uh, doon sa unahan ay uh, malagyan na po nila. So uh, dito siguro tapos na yung pag-soil testing. At uh, kanilang uh, gagawin, um, uh, bub, uh, hukayin po yan nila. So gagamitan ng drillings, drillings ba na no? Pag sa dagat na. Nagya po pang drillings nila, no? So mga cottage, no? So hintayin na lang natin ano yung mga proseso na kanilang gagawin para po ma, uh, magawa nila ng uh, pundasyon at poste itong ginagawang S I D C bridge. So yun mga cottage.
Lalim hindi niyo.
O, gani. So yung mga cottage, no, at uh, patuloy tayo yan sa kanilang ginagawa. Yan, no, na-exercise pa si Roel P. Ah, <laughs> bini <laughs> kanya pa nga in-exercise yung katawan niya. Yan, si Roel P. <laughs>
Tapos na ako.
Yan, tapos na daw si Sir Roel P. Yan. So mga cottage, at mag-apply daw yan si Roel P dito. So kita po ninyo yung uh, I-beam o H-pile kung uh, kanilang tinatawag mga cottage, no. So At tuloy-tuloy na talaga yung mga ginagawa dito. So may paghukay pala na ginawa doon, no. So dati mga cottage doon kasi nakalagay yung uh, parang uh, muhon. Yan. So si R T V pala yung unang naka uh, kita, na unang nakapunta dito sa pag-update sa ginagawang S I D C Bridge sa uh, Davao side. Yan, no. So, so si Sir uh, naika-istorya. So yung panahon ng mga cottage, uh, maganda. Um, minsan uh, lumabas yung araw, minsan ay natabunan po ng uh, maitim na kaulapan. Yan, no. So yun, at ito na po yung uh, kaganapan ngayong araw sa uh, ginagawang uh, S I D C Bridge dito sa may uh, Davao, Davao side. Mm. No, mga cottage, at magandang uh, balita to na ating uh, nakalap. So sigurado um, marami yung uh, matutuwa sa ginagawang proyekto na to. Kasi yun nga po mga cottage, no, dyan kasi sa barge ay yung tawag niyan, yung fifty pesos na kapag hindi ka po taga uh, Samal Island ay kailangan mo pa magbayad ng fifty pesos, lalo na kapag uh, maliligo ka dyan sa mga kanilang uh, beaches at sa mga resort. Yan. So kalimutan ko ano yung uh, tawag. Yan, no, mga cottage, at uh, trabaho na pala yung mga uh, Chinese workers and mga Pinoy, mga taga Davao po yan. So si Sir na isang uh, driver dito mga cottage, no.
Shout out, sir.
Shout out kay Sir. Pero bago na ka nagtrabaho diri, Sir? Ah, three weeks pa lang. So shout out kay Sir. So siya po yung uh, nagmamaniho ng uh, malaking uh, truck na yon. Yan, no.
Kaso lagi na dito, sir. Sunog na ya.
So chine-check po nila mga cottage, no. Ano po yung mga meron. Yan.
So yung abang-abang na lang, baka next month mga cottage, punta kami muli ni Sir Roel P para i-update yung sa may uh, Samal site.
Shout out, shout out.
Yan, shout out sa
Ayan na.
yan.
Ito na.
Ito na. <laughs> So tuloy-tuloy na talaga yung paggawa ng S I D C bridge. Yan, so nagkumpulan na po yung mga naka-white hard hat. So kanila na po yung uh, uh, tatrabahuin dyan sa dulo ng Craneway. Ah, ng Craneway na mga ah, uh, sana, ah, tower crane. Yan no. Yun.
Si Pile.
Eh, turalon pa na nila.
Ah.
Na, iyan ana nila, iyan ana ba.
Oh, isulod sa Vibro, ipas Vibro.
Hmm.
Ana, isumpay-sumpay na ah, tanaw, laklak na nila.
Ah.
Ana ikaw nila. Murag yan na gani siya. Oh. Ana.
Ay, dikit-dikit gyud siya tanan no.
Oh, dikit-dikit na siya kay.
Dili day kay sa tuwa dire sheet pile man no. Di magsilbi no.
Kay kanan na na nila, butangan na po na dire, na sa pawa na po na nila kay para ligpon dito ba, nabay basta ang tubig ba, ang pagdyan, yung tubig kusog ba, basta basta na ma may kuan, ko kay tubig, baod, makuanan siya, sa pawa na po na nila, buhusan na na nila diya, malig-on jud ba,
Hmm. Hmm. Oh, kuya oy. Tapos ay tubig gasto nga.
wala jud tubig kay na, suyupan man na, pasuyupan na, pagawasan na tong tubig sa tunga ba kay man naman ni dire, tunga, wala sa na po na.
Ah. Kuya no. Pero unsay poste sa Craneway boss kato dagko. Tong
Ang gato jud dagko niya. Kuan kuanan dahil na nag mga bakal dagko kayo mga forty-two siguro ang bakal na
Mm.
Hmm, kuya oy.
o thirty-six ba. Buta nga bakal bago mo kuan sila haligi.
Unsay ilang pagdrillan, pagdrilla na nila kanang kuan ana naong gyapon.
Oh.
Pero katong sa Korea ba kay kuyaw kayo pag-drill.
Oh, bag dili pa man nila maabot mga gamit ang na na sila sa tunga.
Ano sa ang gamit mo butan ng full glass? Okay pa.
Dugay dugay pa.
Ah, mao diya unsa na siya pa nagikalutan diya poste na.
Okay na, wala na.
Ah.
Ah, pag kuha na sa tubig na jud presyo na makita na nila yung mga gamit na nila.
Ah, mo na Tito Tans. Ano, di ba?
<laughs> So, good.
Gusto si Tito Tans gusto na umuwi kasi sabi ko mamaya na.
So, yung mga cottage no, um, yung kanilang ginawa pala para sa paggawa po ng craneway.
Okay, hawak.
Ay, check up nila di pwede kuha.
Ah, humok?
Dagan gamit.
Hmm.
Ay, kanang Craneway.
Pwede.
Salamat. Kaya binako no, kani ang ilang gamiton no, kaning I-beam no, kanang kwan, pero dili di ay.
Dili kay ang dagat manggod mas mukaon mo bisag kalawang, mas baga. So, oh, so panibago mga kapatid, oh, di ba?
So kato ilang gamiton ng ilang poste katong bore pile.
So ayan. Panibago yan, yung I-beam na yan, yung ayan, oh, yun yung gagamitin yan sa ano, dun sa paggawa ng pag
Palit pag ko.
So say kung ano yung sir, nag-upload upload na ka. Nag-upload sa mga revenue.
Kinuha. Hinay kay siya, basta dili ang pedal. Bagsak tayo, no? Bagsak. Baba tayo.
Asa yung gidala, sir?
Ah,
Ano?
Sus, mabuo ang driver ko na ba? Ha? Saksak ba?
Eh,
Kaya sa trito na yung mga lak. Puro na tayo. Mga lak ay ba? Oo. Oo.
dapat duhang bira no? Papikas po. Nagduka no eh. Yun.
Wala gyud.
Walang kapakir.
Ah.
Maglubong sila og pile casing.
Mm.
Para na siya sa kuan dito, para na sa mga I-beams.
Sa Green, Greenway.
Mm.
Oh, craneway na siya.
Mm.
Ako dito sa Ruel, oh. Pipe, oh. <laughs>
<laughs>
Shout out.
So tan-aw nimo sir, mga pila ka buok ang ilubong nila na sa daghan gyapon no?
Daghan na. Kato, kato nang tapok dito. Taga.
Ah, sa mo na na siya.
Oh, na siya.
Mm.
Na na na.
Oh.
Siya.
Kinahanglan na niliguno nila kay higante kaya na mga agi diya.
Mao.
Crane, oh, bugat kay na pila na katonelada.
Mao.
Ang ginaalsa ko na na tag sixty tons na.
Dali basta-basta gid mo.
Oh.
Yan.
Kaya basta-basta siya, siya mismo pila na siya katonelada.
Mm. Dili gyud tinipid nilang trabaho sir no, kanang basta ila lig-on gyud ang trabaho.
Dili kay oh, dili ni tipid. Tiya mo ba twenty-three billion.
Mao.
So, yun mga cottage, no? At uh, pauwi na pala kami ni Sir uh, uh, Romeo Sabaldan. Yan. At uh, nakita-kita kaming tatlo dito, no? Uh, si Roel P, ako at si Sir Romeo Sabaldan. Yan, oh. So, ginabaon pala. Itong uh, kanilang uh, ano ba yung tawag ba mga cottage, no? Yan. Um, so, yun. At uh, doon kami kanina sa loob. So, nakita niyo naman yung uh, kanilang ginagawa, yung pag uh, paglubong ba? Uh, yung dalawang uh, pile casing na yun. So, yun mga cottage. At maraming salamat. So, shout out pala kay Sir Romeo, sir. Shout out, sir. Sa mga viewers o sa mga followers, uh, subscriber ni Sir Romeo.
Oh.
Yan, shout out.
Oh, si Tito mo ni akong gina-follow pirmi kay mo man ni mo man ni trailblazer, mo man ni mag-una-una pirmi dito.
<laughs> Salamat kay sir. <laughs> Uh, ayan.
Pag human niya, sunod ako. <laughs>
So, kani si Roel pinapaspas na po kayo mukha si Roel P, oh.
Ah, si Ruel. Ah.
Yan, uh,
So, subscribe, like, and share ang Tito.
ayan. Daghang salamat.
Buutan nga vlogger.
Yes, salamat kayo. Okay, Sir uh, Romeo Sabaldana, inyo kalimti mga akong uh, subscriber diha.
Ah. Ah.
Paki uh, like, share and uh, subscribe sa iyang YouTube channel.
Oh, niya meron diri sa S I D C, Samal Island Davao Connector Bridge.
Mm.
Kay gisugdan na gyud.
Yes.
Gisugdan na, Tito.
Dili lang soil testing lang ang nakita nato karon kuan.
So dili na, oh. Nagkuan na sila, nag uh, tanom na sila og mga pile casing para sa ilahang mga dagko kaayong I-beams nila diri.
Yes. Mm.
Di para atong mga I-beams dito sa para atong sa Talomo Bridge.
Yes.
Kuan lang siya, katunga lang sa sa gidak-on.
Mm.
Atong ganiha atong atong mga nakita ganiha nga mga pile casing, mga circular, mao na to'y gihinahinay nila tanom daghan na kutob na dito sa dagat para na sila craneway.
Mm. Yes. Ah, yes.
So buot pasabot dito, kung mag craneway sila gikan diri padulong dito Samal, buot pasabot di na sila mogamit og barge or mogamit gyapon sila.
Barge. Oo. Mo gingon sir murag mogamit daw. Oh, gayud daw og barko gyapon.
Mogamit gyapon siguro kay kuan man ilang technology medyo, medyo mas advanced man eh.
Yes.
So mao na siya mga higala. So
Abang-abang na lang no sa next pa nga ma-vlog na mo diri ah.
abang-abang na lang oh. Okay. Kaya na mas Tito, si Tito regular gini diri kay ah,
Ah, nakita mo ra pud namo sa vlog ni Roel Piga <laughs> gahapon.
ah, ah, si Roel.
Ayan kay kay C R P video ang nakauna nakaadto diri ah.
Ah, ah, C R P B oh.
Ayan.
Mo mo gini maguna-una kay dali naman na siya.
Lagi.
Na na sila mga markings diri no.
Lagi mo pa nakita na ko ng W ten, W eleven.
Oh.
Tingnan no. So cutting for trees na sila dugay na din na zero kanang uh, nakabutang. Karon ako na nakitan permit no
O kinahanglan man gud kag kuan ana, oh, permiso sa natural resources kay kuan man na siya, kinahanglan man na siya og kung maayo ba kung dili ba siya dako og kadaot sa environment.
sa D, uh, D N R environment. Yan lang.
Uh, mao na nga kinahanglan magputol ka og punuan, kinahanglan gyud kag permiso pod sa uh, D E N R.
Ayan.
Mao na siya ang kinahanglan. Ah, dag- ah kuan daw ni. Oh, two hundred twenty-three trees.
Da, dagan-dagan gid ay.
Daghan kaayo kana oh. Kana oh, kana kana lang daano kadako ana.
Ayan. So kanino?
Oh.
Naro mga kwan zero kanino?
Oh, oh kana oh, dagko nga nga kuan.
Yes. So two hundred twenty-three ka buok trees mga cottage no.
Oh, two hundred twenty-three.
Yan. So sir, puhon na pod sir, magkita-kita tayo diri ah.
Oh, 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 sige.
So naday may kuan mga cottage no?
Pwede ganing, pwede ganing mag live ta kitang duha na anay, pwede na di ana.
Oh, pwede, hindi pwede kanang makakuan ka.
Mag live ta para oh.
Oh. Kanang murag magduha, duha mo ka kuan.
Pwede. Do, oh, duha, duha mo magistorya ba?
Oh. Maski daghan mga kuan basta katong mm, pwede in stream ads katong is
Oh, kanang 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 himo ni Ruel P nga group chat. Pwede ta diha, oh.
Oh, pwede no. So po ah, sa mga kuan din, kuan lang kada sa mga vlogger pohon na, na nami mga sa mga gusto lang.
Hmm.
Yan unta ah, nami gusto i kuan ni Sir ah, Romeo Sabaldan.
Moduol sa inyo si Ruel P para na naapod mi ipadala sa inyo nga mga mensahe.
Mm. Mm. Yan.
Later on, abangan ninyo yan kay para sa kabutihan natin yan.
O yan.
Ayan si, ayan si Ruel, oh.
Yan para sa mga vlogger ah. O yan si Roel.
Oh.
Para sa mga vlogger sa ato ara pod ni mga kuan ah, buhaton nga kuan ni ah, nagsabot-sabot ra pod ming tulo.
Ah.
So unta mag-click maayo ni ang ah, kalabasan sa among gisabot-sabot ang tulo.
Oh. Oh. Para ni sa kaayuhan natong tanan.
Yan oh. Yan sa mga vlogger diya.
Unang-una, para natay protection, natay legitimacy, o natay, ingon pa ni Ruel, natay recognition.
Mm. Yan oh.
Ano siya. Kay Influensyado ba yan ng social media?
Ayan, so shout out kay Sir.
Oh. Oh.
Ayan, shout out kay Royal P. O sa <laughs> pan na to diha.
Ang kuan kaning ah, back operator sa
Ah, bako operator ditong bako
Ah, bako?
R S R C
operator.
Ah.
R C B C China
Ah.
Ayan, oh.
Road.
Ah, bako operator ka, sir?
Jini Jini.
Ah.
So ngayo.
Bako prito prito prito.
Ah,
Hindi
Power na
pa.
ay.
Jack all three din sir.
<laughs>
Shout out sa imo sir. Kaya mo sir ba kuan?
Malita, malita.
Ah, Malita. Shout out nimo kan sir.
Shout out, shout out. Daghang
Bata, bata ka pa, no? Bata pa.
Hmm.
One, thirty-two.
Ayan, oh.
Pero dugay ka na nag-crane bako operator.
Mga twenty eighteen.
No.
Tama-tama lang.
Yeah, taas na po din mo experience.
Sir, daghang salamat sir.
Okay.
Ah. Yan, daghang salamat sir.
Ah, ah salamat.
Bye-bye na, bye-bye. Pohon na lang na yung mga i-announce na mo pohon untag mag-click.
Oo. Anatay announce.
Ano, daghang salamat sir.
Ah.
O kato diri na lang.
Sige sir, mag-ano na po sir.
Ah.
Salamat kayo.
Ah. Salamat, salamat.
Ayan, bye-bye na.